Wala kasi yung kabilang panimbang.
Ano? Ay, malalabas ka. Putragis mo mabalit.
Nasaan na?
Gumaka mag, kuya na.
Jumbo! Halika Jumbo! Hindi.
Ano to?
Mahaba pa kasi yung tira doon, yung kabila. Tumalo na. Papunta ko dyan dahil. Tara. Sige, sige, huwag mo yan. Kalamansi yan. Makahapit pa tayo dyan.
May gasgas yan, Gom.
Ano yan? Ano ng mga langaw? Gas-gas. Atras! Atras, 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 atras. Gutom. Mamaya ka na kumain hapon. Paglilim. Bawasan muna natin. Hakutin natin.
Mahal na pala kalabaw ngayon.
Parilis na lang. Pup, pup, pup.
Alin mas mahal, kalabaw, baka?
Parang pare-pareho na. Dili, dili. Yeah. Pareho na ang ano. Lalo ang kalabaw. Malaking tiyakan kasi kalabaw. Tik, tik. Hoy! Tingnan muna. 1, 2, 3, 4, 5. Hoy! Tiga muna.
Jumbo, nagmamadali ka.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 17, 18.
19, 20. Jam, huwag malikot jam. 21, 26, 27,
Jumbo, jumbo, jumbo!
28. Uy! Ano man na? 8. Ano malayo na lugod? 29, 33, 34, 35, 36, 37, 76.
38 times 2, 76.
Okay. 4, 95. Ano yun? 99. Tan, tan, tan. 95, 97, 98, 101,
102.
100 daw,
Oo, 98, 99, 100, 101, 103,
103, 105, 106, 108,
110,
110, 102,
112, 114, 110,
110, 16,
16,
120.
18, 120.
Diba? Nahihilo ko sa'yo.
Tama to, 124.
26.
110, 116 pas na kaya nag 120 ka na.
Ha? Jumbo!
124 lang.
Ha?
124.
Ano ba yan? Bilang na yan ah. Mahigit sandaan karga. Malupit paragos natin Jumbo ah. 138. 140. Jumbo! 140. Ayos karga. Tama na yan, 140 lang. Mayabang talaga.
Oh, nabali, lumagatak.
Pasmado yung kahoy. Paano tayo makatapos? Tan, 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 tan.
Lana.
Tan, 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 tan.
Ay, nagpasmado yung kahoy.
Wala na.
Ay.
Nabali kaagad. Unang hakot pa lang.
Ako. Ano na siya?
Putol kaagad guys yung paragos. Unang hakot pa lang ni Jumbo.
Ito kasi yung kabila, bago to. Ito ang taon na ito naka-stop doon. Hahanap ako ng kapalit.
Ay, buti naman <laughs> hanggang dyan lang. Okay pa naman dyan. Oh.
Hanggat ano yan?
Pwede pa.
Eh.
Oops. Yung...
Kasi pag may mabababa na dadaanan, eh.
Oo. Oh!
Eh, hindi. Ano yan? Eh. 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 Laban pa. Eh. Eh.
Kaya pa rin naman.
Kaya tayo. Kain na naman tayo.
May pikot kaya gumo. Pikotan. Ha? Hindi.
Lagot ko pa.
Pikotan. Naku po.
Yeah. Kaya pa naman. Eh. Eh.
Saan kayo dadaan?
May ano na. Eh. Eh. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta. Eh. Eh. Sa pangit talaga pag hindi pare-parehas bago ang kahoy.
Dapat sabay-sabay.
Oo. Inaasahan natin. Matibay, ano pala. Pabulok na. Da, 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 da. Ay, nako. Kahoy. Ano na siya? Talagang iba na yung kulay niya.
Panggatong na.
Yeah.
Da. Sige na. Da. Da.
Ano yan? Yan bilang mo yan.
Hindi.
Oo, bilangin mo na lang pag ano, kasi meron ka pala dyan.
Atraso sa trabaho na. Ah! 2, 3, 4, 5, 6,
13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 9, 50, 51, 53, 54, 55, 56, 63, 64, 55, 66,
7.
68, 69, 140 nga. Ito mo, gagalaw mo.
<laughs> Oh!
Da.
Karong magbalintok.
Hindi matatabi yan.
Ha? Hindi ba?
Tagilid na siya eh.
Oh my God. <laughs> Baka maipit kamay natin. Grabe, Jumbo. Sobrang bilis mo. Tigil daw muna, Jam. Tigil daw muna. Jumbo. <laughs> Grabe, lakas ni Jumbo. <laughs> Ay, grabe. <laughs> Dong, gom, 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 gom.
Oh, ingat ha. Tatagilid yan eh.
Oo, dito ako.
Tawa.
Ay! Gom, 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 gom.
Da.
Sabi mo din, matagilid. Mabalik sa kuyang tabay.
Wala kasi yung kabilang panimbang.
<laughs> Ano? Ay, malalabas ka. Putragis mo mabalit.
Da.
Baka
Ayos yun.
Gumaka mag... Kuya na.
Jumbo! Halika Jumbo! Hindi.
Ano to?
Mahaba pa kasi yung tira doon, yung kabila. Tumalo na.
Andali. Ayoko na, muntik tayong ma-disgrace.
Da, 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 da.
<laughs> Ay, nako ga, Jumbo.
Teka na, Jumbo. Paano tayo pag hindi na balance?
Grabe. Oo.
Pag ganyan mga bako-bako.
Talagang muntik na tayo doon ah.
Hindi ka Jumbo agad sa kabila.
Hindi pwede. Nako po. Muntik tayo guys madisgrasya. Kasi yung isang kahoy ng paragos naputol na. Sumakay ako pabalik dito. Tumagilid doon sa ano? Sapa. Yung binti ko nararamdaman ko ngayon. Buti na lang hindi tayo. Binte. Binte. Nagupo, Jumbo. Bukas may pasok pa. Papabili ng D5. Pako. Gagawa namin guys ng solusyon.
Teka na. Teka, pa.
Yung naputol na paragos. Kasi nagisimula pa lang kami. Unang hakot pa lang, putol na agad. Ay, naku, Jumbo. Sumakit.
Bago-bago yung ano natin, tinangga. May 1,
Sabi mo, hindi tumatagilid. Yung pala.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Guys, hapon na. Magpapahinga na muna si Jumbo saka si Amo.
Iba-iba. Tapos na talaga ito, pumilutol.
Pumunta kay Ilog?
Nagpahakot so original di boy. May bakal na so ay ang ano dyan, sarong tibos.
Oh, iyo. Aray. Oh, hinakot mo. Oh. Jumbo.
Ito malamang may mga hinog maliliit na tao. Subong ko ang mga luya-luya ng tao kung magjambo. Last na ang hako tayo. Yan o. 10, 26, 14 dias na eh. Ilang semana na eh. Eh, di pa eh. Nagkagabo. Tara, tara.
Malagpas na kayo mahulog.
Walang pati sa trabaho eh. Ito lang laging pinto. Lagi mati na to. Kaya natin 1,000 ah. 1,000 si Manila. Wala na ba tayo dyan nakalimutan dyan? Last na to. Aba.
Oops.
Ano man an? Last na yan. Ayos yung paragos natin ah. 1 foot, 1 foot na lang ah. Eh, talbulay niya mga alaga.
But still working.
Tibay pa rin. Tinapos pa rin yung gawain niya.
Ang bango ng simoy ng hangin dito.
Hmm?
Mabango simoy ng hangin dito.
Amoy mais na.
Oo.
Bulaklak ng mais.
Bulaklak ng mais.
Pag mga dapit hapon manggaling ng hangin, maganda naman amoy yung bulaklak ng tangid.
Yan.
Kaya dahil pati puro tunta, madaw pag sango-sango hapon. Madaw bura ka, mabango. Yung hinahalang sa mga nagsasampagita. Yung kahoy na yan, mabango bulaklak na.
Alin?
Yung tangid. Dahil pati puro tunta pag hapon, madaw bulaklak.
So, dumas ko yan. Sa Cavite sa Sanatadgas nag ano.
Yun yun.
Alin yan?
Ganyan yun.
Yan.
Galing dyan, maraming malalaking puno ng tangid.
Ah.
Pag hapon, mabango hangin galing dyan.
Hinahalo sa sampagita, yun pala yun.
Maganda nga, sarap amoy.
Diyan tayo tumambling kahapon.
<laughs> Ano kasi yan eh.
Ano, Jumbo?
<laughs> Pangpang na eh.
Diyan ako gumulong kahapon.
<laughs> Buti buhanginan yung ginulungan ni Name. Para lang siyang nagtrampolin. Ang kalamangan ng mataba, gumugulong-gulong lang.
Panghuli na to, Jumbo. Pwede ka na makapagpahinga.
May laman pa. Jam, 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 jam. Ganda rin yung niya. Hindi ko kalaba. Tanggal ko na rin kinana niya.
Siyempre na kailangan hakot eh.
Dito dapat ah, kaliwa eh. Kailangan na tayo. Tayo tayo pero. Talaga ng sabaw. Yeah. Tapos eh.
Tapos din, sa wakas.
Buti. Umabot sa tapos na yung paragos natin. Tuloy-tuloy pa. Ah, okay lang. Tuloy-tuloy ko lang siya. Tuloy-tuloy na namin. Tulong ko sila.
Jumbo ha.
I-repairin ko muna yung paragos kay naputol yung isang kahoy. Ay maghahakutan pa ng mais. Kaya kailangan bago mag anihan ng mais, na-repair ko na to.
Pasakay tayo guys, ano, paragos ni Jumbo.
Kung talagang emergency, pwede pa. Natapos pa nga yung hakutin namin.
<laughs>
Matibay pa rin. Tik, tik.
Stop.
Dito na kami sa aming repair shop.
Repair shop ko no. Baba na tayo. Jumbo.
Okay guys, tapos tayo maghakot ng nyog. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood.
Nagmamadali na sa Jumbo. Sundan natin. Papunta dun sa lubluban niya.
Matado mo yan pag ihit na ihit sa katawan, dyan na yan dadaan. Shortcut na. Saglit lang. Pagod na dyan, malamig na tubig.
Oo.
Doon nga lang siya sa mababaw. Oh. <laughs>